Hi mga sipag, magandang araw po sa ating lahat. So share ko lang sa inyo mga sipag, no, yung nagtatanong po sa akin kung paano daw mag voice over sa kanilang content video kung sila po ay nahihiya. So maganda ito mga katanungan ng ating mga kapwa content creator mga sipag, no, para po mas lalong gumanda ang inyong mga content video, para mas interesting po panoorin o ma-impress po ang mga viewers nyo po mga sipag, at para maging engaging po ito mga kasipag. So kayo po, kayo po ay nahihiya pong magsalita po mga kasipag, ano? Meron pong viral na voice over po ngayon at lagi po itong trending po mga kasipag. So dito tuturuan ko po kayo sa inyo mga kasipag, ano, kung paano po mag-edit ng inyong mga content video kung hindi po kayo magsasalita or papalitan nyo po yung boses nyo ng talagang viral ngayon o trending na voice ngayon po mga kasipag. So pupunta tayo ngayon sa CapCut. So CapCut po ang gagamitin natin ha. So kung wala kayong CapCut dyan, mag-download po kayo ng CapCut. Click CapCut. Ayan. So dito sa CapCut, so back tayo. Ayan, kasi nakagamit na ako. Dito sa CapCut, click new project. So step by step tayo yung guide dito. So yung mga video nyo po dito mga sipag, kung yan po ay naka-video kayo ng mga nature nyo, o saan man kayong gumagala dyan, mga food, pagkain, nature, o saan mang lugar yan, naka-video ka at hindi ka nagsasalita dyan, kung gusto mo lagyan ng voice at kung ikaw po ay pangit ang boses mo at or lagyan mo ito ng magandang boses or yung trending o viral ngayon para interesting panoorin, para ma-impress po yung mga viewers, ganito po, panoorin nyo to. So itong video ko nito mga sipag, gaya nito. Click ko tong video na to. Then, click add. So, select nyo po yung video na gusto nyo pong lagyan ng voice over na unique po na voice, no, laging viral ngayon. So, dito mga sipag, ito po ay nag-voice over na ako. Boses ko po ito mga sipag. Pero, pag once na hindi po tayo kilala, hindi po mai-impress, ah, panoorin ng mga viewers ito. Dahil gusto po nila na yung mga unique na boses, yung mga trending at viral po ngayon. So, ito boses ko to.
Hi mga sipag, gabi sa ating lahat. So andito ako ngayon sa supermarket dito sa aming bayan sa Liloan, Southern Leyte.
Kung narinig nyo po mga sipag, you know, boses ko po iyan po mga sipag. Kung narinig nyo po, boses ko po. Kung boses po natin mga kasipag, you know, so hindi po siya nakaka-impress panoorin at hindi po siya magaganahan ang mga viewers. Lalo pa po pag once na pangit ang boses natin at hindi pa po tayo marunong o mahiyain tayo magsalita. So ganito mga kasipag, you know, para mas pagandahin natin ang voice over natin, yung boses ng ating mga content video, anumang klaseng content video yan, tutorial man yan, o anumang klase yan, no? Yan po ay talagang uh, vacation, ayan, no, travel, o saan mang lugar yan, pagkain, o anumang pinagbibidyohan mo dyan. Ganito para mas maging creative po siya, maganda panoorin yung unique voice na viral ngayon. Gagamitin natin. Kung ikaw po ay hindi ka nakapagsalita dyan, mas maganda na magsalita ka, mag-voice over ka, magsalita. Pero kung gusto mo palitan yung boses na yan, okay lang po. Paano ba mag-voice over? Ayan, magsalita ka, then click nyo po yung um, uh, sounds, then dito tayo sa record. Ayan, magsalita ka po dito, tap nyo po yung uh, talagang parang mic dyan, magsalita kayo dyan, then Talaga pag-isipan nyo po ano yung sasabihin nyo, no? At gandahan nyo na po yung boses nyo. Gandahan nyo po yun para uh, yung tono nyo, gandahan po. Pero nasa inyo na, no? So nasa inyo na po kung kampante na kayo sa tono na yun. Doon kayo nag, uh, mag, nag-viral. So mga kasipag, you know, huwag tayong mahiya. Then, voice, yan po mga kasipag, you know. Yan, click nyo lang yan. Then, habang nagsasalita ako, ganyan. Yo, yun lang. So, post na natin. Sa kasi sa akin, meron na itong voice over. Nag-voice over na ako nito, may boses na.
Ay mga sipag, magandang gabi sa ating lahat. So andito ako ngayon sa super
Yan. So, maganda yung voice over po, masipag, you know, kung mahihain ka po dun sa video nagsalita dahil mahiya ka po maraming tao. Video muna bago ka mag voice over. Alam nyo na po masipag, ha. Click nyo po lang yung audio, then click nyo po yung record. Yan ha. Click nyo lang yan, press and hold yan. Then magsalita na kayo. So, galingan nyo lang po yung pagsasalita, no? So, nasa inyo na kung anong diskarte nyo po dyan, yung mga sasabihin nyo. And then, dito na tayo sa sinabi ko pong unique na voice. Oh, nag-back pa, naghang pa yung CapCut natin. So, dito na tayo sa unique na voice, ha. So, yan. Back lang natin. Medyo nag-loading tayo. Yan. Click na project. Talagang pag ganito mga kasipag, no, medyo hang na ang ating uh, app. Kinakailangan clear cache mo po. Ayan, no. Ayan, no. Ayan. <laughs> Clear cache mo po mga kasipag pag ganyan, no. So, masyadong napadami na po ata itong mga na-save kong video dito sa drafts. Yan. Click nyo project. Ayan. Antay tayo. Pasensya na mga kasipag. Medyo natatagalan tayo, no. So, hanapin ko na yung video yan. So, alam na natin. Ito na.
Ay mga sipag, magandang gabi sa ating lahat. So andito ako ngayon.
Ayan. Select nyo, then click add para mapunta tayo sa editing. So, dito na nagsa...
Ay mga sipag, magandang gabi sa ating lahat. So andito ako ngayon sa supermarket dito sa aming bayan sa Liloan, Southern Leyte po.
Kung narinig nyo po dyan, boses ko po yan mga kasipag, para mas lalong maging unique, ano, ang ating boses at mas mapaganda ang ating mga content video para mas interesting po panoorin ng mga viewers ito at magustuhan nila po mga kasipag. Ito na, gamitin po natin yung talagang unique ngayon at viral trending ngayon na boses. Eh, ito na mga kasipag. So dito, kung kayo ay nag-voice over na dyan, kung kampante kayo sa boses nyo, okay na yan. Pero kung hindi kayo kampante sa boses nyo dahil talagang pangit or something, Uh, ganito ang gagawin nyo. Gamitin nyo tong viral at trending na boses, na voice, mga sipag. Click nyo po itong, uh, dito muna tayo sa ating is extract audio. Kukunin natin tong voice dito mga sipag, yan, no? Yan. Click natin yung extract audio. Yan. Aalisan natin tong video na to. Kasi nga, na-save ko na to eh, na-indicate na po doon sa video yung voice ko. Pero kung kayo po ay nagsasalita pa dyan, hindi pa po Uh, na-save yung inyong boses, gaya nito, habang yan, gaya nito, meron na siyang boses masipag, ano, nalabas na, nabukod na. So ganyan po ang mangyayari pag once na ikaw po ay magre-record ng voice over mo. Yan, ganyan po. So click nyo po yung press and hold. So ganyan po ang lalabas pag meron na kayong voice dyan. So kinancel ko na po yun kasi na-indicate ko na po, no, talagang uh, nilabas ko muna yung voice ko, yan, no.
Gabi sa ating lahat. So andito ako ngayon sa supermarket.
Yan. So kung di, kung i-delete ko yung boses na yan, wala na pong boses yung video.
Ayan, para na po siya nakamute. Pero back natin, no? Yung back natin yung arrow lang. Ayan, so dito, pakinggan natin yung boses.
Magandang gabi sa ating lahat. So andito ako ngayon sa super
Ayan ha, boses ko yan. Ngayon, babaguhin natin yan. Gagawin natin unique yan, no? Yung viral at trending ngayon na voice. Ayan. So dito, select natin yung uh, boses na yan. Then dito tayo sa ating voice effects. Voice effects ha. Dito sa ating voice effects, make sure na lang po mga kasipag na tayo po may internet dito at malakas. Click nyo po yung funny. Yan. So dito tayo sa funny. Then hanapin nyo po dito, napakadami dito yung trickster. Ayan mga kasipag, at make sure talaga na malakas ang ating signal, naka-internet tayo dito. Click trickster, sana po malakas ang aking signal. Click trickster. Ayan, pakinggan natin yung boses na to mga kasipag. Ano? Ito po yung viral ngayon. Ito po yung trending ngayon. So bibigyan ko po yun ng idea para mag-engaging po ang inyong mga video, no? So antay tayo, medyo loading pa siya. Antay tayo mga kasipag. Kasi nag-aano pa yan. Ayan ha. So itong voice na to mga kasipag, interesting po panoorin. Nakaka-impress po sa ating mga content video, sa ating mga vlog na in-edit po mga kasipag. Kung tayo po'y pangit ang boses, mahiyain, o tayo po'y anong klaseng tono dyan, kasi iba-ibang lingwahe po tayo dito na mayroong mga tono Bisaya or mga galit or something, no? Tayo mga nagtatagalog, hirap tayo. Mga Bisaya, mahirap na mga nagtatagalog. So dito na tayo sa nakakatuwa na voice na unique, na viral at trending ngayon. So yun nga lang, no? Matagal siya kasi nga, ayan, ayan na, ayan na, click. Ayan na, ayan na mga kasipag, pakinggan na natin. So ito na yon, lakasan natin yung volume. Ayan na, pakinggan natin ito mga kasipag. Ito yung laging viral dito sa Reels. Ito yung trending na voice talaga.
Ay mga sipag, gabi sa ating lahat. So andito ako ngayon sa supermarket dito sa aming bayan sa Liloan Southern Leyte po, masipag. So ako po'y nalulungkot po, masipag, kung nakikita niyo po ang haba po kasi ng pila, kahit isa lang po ang aking bibilhin.
Ayan mga kasipag, yan po yung voice na trending at laging viral po dito sa ating mga Reels video o saan mang video yan, no? Yan po yung boses na yan. So wala pong copyright yan mga kasipag, no? Wala pong copyright yan. So para matandang boses siya po mga kasipag, nakakatuwa. Meron po yan sa TikTok, no? Meron din po yan sa TikTok. At nakakatuwa din po dun sa TikTok. Pero dito, meron naman po sa CapCut kung ikaw po ay nag-aano CapCut. So yan na po.
Ito po'y gatas Nestogen po para sa aking
Yan, dahil naman narinig yung boses na.
pamangkin po, masipag.
And then pagkatapos mga kasipag, pwede nyo naman po yung ma-edit itong voice na ito, no? Pwede nyo pong i-split, yan, putulin kung mayroong mga part na hindi nyo po gusto. Yung mga pag-voice over nyo po, pwede nyo po yung ma-split, pamputol, then click delete. Split lang, split, then click delete, pamutol. Yung mga part na hindi nyo gusto. Ganun lang po siya kadali mga kasipag, you know? Pag okay na yan sa inyo, so yan, gandahan nyo lang yung video nyo, no? Yung mga part na ayaw nyo. So, click nyo po yung arrow, export nyo lang po.
Ha? Ganun na po kadali para ma-save po, export nyo lang po. So, yan lang po yung share ko sa inyo dito mga sipag. Ano, sana po meron kayo naintindihan at natutunan sa content video to at sana po nakatulong. At kung nagustuhan ito video mga sipag, pasupport nyo po sa ating YouTube channel, CrisTv po mga sipag. You know. Pa-subscribe naman po sipag kung hindi pa po ikaw nakasubscribe, you know, at pindutin nyo rin po ang notification button para masilip sa bagong video sa upload. At kung meron ka suggestion at katanungan mga sipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawan po natin ng content video yan hanggang sa ating makaya. At huwag niyo po kalimutan mag-like and share. Mga sipag, maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.